Hello guys, kumusta po kayo? I-share ko to sa inyong na-order ko sa Lazada na antenna. Titingnan natin kung talaga bang effective at bibilis yung internet connection ko. Kasi guys, dito sa location ko, mabagal talaga yung internet, lalo na pag ganitong oras. Alas 5, alas 6, ganyan. Mabilis lang yung internet connection dito pag bandang mga alauna ng madaling araw.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Itong modem na ginagamit ko guys, kahit naka-excellent yan, pero mabagal pa rin. Minsan nag 1 Mbps nga eh. So try natin. Papakita ko muna sa inyo, mag-speed test tayo. Sa cellphone. Naglang ako. Bagal talaga. Kakaload ko lang yan. Kasi nga, kakadating lang nitong ano na to, 4G antenna. Ayan. Gusto kong makita kung talaga bang effective. Kasi nakakatamad gumawa ng content pag ganito yung internet connection. Napakabagal. Pupunta pa ako ng SM para mag-upload ng video. Ulitin natin. Tapos mamaya guys, lalagyan ko nito. Titingnan natin kung magbabago ba yung speed ng ating internet connection. Speed test muna natin. Yun, di ba? Pakabagal. Nagtry ako dati mag-upload ng video. 8 minutes lang. 2 oras di pa tapos. <laughs> Hindi. Kaya kung minsan tinatamad ako gumawa ng content. Your internet connection is very slow. Screenshot ko. Tapos refresh ko para mamaya try natin. Kakabitan ko yan ng ano, antenna. Ito. Sana effective kasi mura lang naman. 100 plus. Yan. Mahaba pala, guys. Mahaba din, oh. Ilalagay ko to dun sa ano, sa may bintana. Bulbul na.
Yan. Tapos, patayin ko muna para ma-refresh. Kakabit natin sa antena. So, tingnan natin kung may pagbabago ba. Nag-blue na, guys. The moment of truth, speed test. Speed test tayo. Yan yung kanina, di ba? 0.74. Tapos yung upload niya, 2.84. So, tingin ko naman, magkakaroon ng ano to, pagbabago. Yun, mukhang bumilis nga, guys. O yun, no? Ganun pa rin. <laughs> Nahi ko yan. Pag walang pinagbago, ililipat ko ng location yung antena. Wala, bagal pa rin. Imbis na bumilis, bumagal. Ganun pa rin, it's very slow. Parang bumagal lang. <laughs> Guys, ililipat ko lang to. Tapos, speed test ulit tayo. Yan, so nilipat ko guys ng lugar yung antena. Medyo tinaas ko. Try natin. Speed test ulit tayo. Kung bagal pa rin ah. Wala. Talagang kahit anong gawin, sa location ko na talaga to.